Nag-struggle ka ba sa pagpapatawad? O yung gusto mo namang magpatawad pero talagang pag naiisip mo yung pinagdaanan mo parang wag na lang. Hindi naman talaga laging madali ang magpatawad pero laging kailangan dahil yan ang gusto ni Lord na gawin natin. Kung sinabi ni Lord na magpatawad tayo, ibig sabihin nun, posible ang pagpapatawad at handa siyang tumulong upang ito'y magawa mo. Magkaiba kasi ang nakikita ni Lord at ang nakikita ng taong ayaw magpatawad. Ang nakikita ng taong ayaw magpatawad ay ang tila pagkalugi niya pag nagpatawad siya. Yung feeling na, ganun lang ba yon? Gagawan ka ng mali tapos patatawarin mo lang? Para bang walang hustisya at may kaisipan minsan na nagpapaabuso ka. Eh nagpapaabuso ka nga ba pag nagpatawad ka? Hindi nagpapaabuso ang tao kapag siya nagpapatawad. Hindi naman kasi ibig sabihin ng pagpapatawad, eh hahayaan mong magpatuloy ang mali. Pwede kang magpatawad habang itinutuwid ang isang tao o parang magulang. Kapag nagkasala ba ang anak at pinatawad, eh ibig sabihin hahayaan na niya lang na patuloy sa pagkakamali ang kanyang anak? Hindi naman, di ba? Kailangan pa ding ituwid. Turuan kung ano ang mas nararapat gawin. Hangarin kasi ng nagpapatawad na maipakita ang pag-ibig ng Diyos, lumaya sa pagkakaalipin sa mapait na puso. At tandaan mo to, ang mapaayos ang taong nagkasala sa iyo. Kasi sabi sa Bible, magpasensyahan kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kanino man, dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. Nung pinatawad tayo ng Diyos, hinango din niya tayo sa mga pagkakamali at pagkakasala natin. Hindi tayo pinatawad para magpakasasa at magpatuloy sa mali. Piliin mo magpatawad. Ipagdasal mo sa Diyos na tulungan ka niyang magpatawad. At alalahanin mo rin ang tinanggap mong pagpapatawad. Yan. Yan ang makakatulong para ikaw din ay makapagpatawad. Kung gusto ni Lord na magpatawad ka, magagawa mo ito sa tulong niya. Asa ka pa?